Arestado ang isang lalaki matapos mahulihan ng mga iligal na armas sa mismong bahay nito sa Bulacan. Pero giit ng suspect, iniwan lang daw ito sa kanya ng ilang miyembro ng New People's Army. Nasa gitna ng aksyon si Ruel Otieco.
Kung totoong sinasabi kayo yung mga masang tumutulong sa tao, eh di gampanan nyo ngayon yung aking pagpapakahirap dito na ako nakapaloob sa inyong problema.
Ito ang galit na panawagan ng lalaking ito sa mga miyembro ng New People's Army matapos maaresto ng mga otoridad dahil sa pagtatago ng mga iligal na baril. Kinilala ang 52 anyos na suspect na si Wilfredo Gutierrez, construction worker at residente ng Purok 2, Barangay Kalumpang, San Miguel, Bulacan. Ayon sa investigasyon, bandang alas 12:30 na madaling araw ng Sabado ng tangkaing batuhin ng suspect ng granada ang mga miyembro ng 48th Infantry Battalion ng Philippine Army sa lugar. Hinabol ito ng mga sundalo hanggang sa marating ang bahay nito. Nang pasukin ang bahay, dito na tumambad sa kanila ang baril at mga bala.
May hinagis na isang bagay at nakita nila na sa malapit doon ay may mga bala pang nakuha sila.
Natagpuan sa likod ng bahay ang mga round ng bala ng matataas na kalibre ng baril at mga subversibong dokumento ng NPA. Nakuha rin ang granada na ibinato ng suspect sa mga sundalo. Depensa naman ng suspect, napilitan lamang siyang itago ang mga armas matapos bantaan ng mga rebelde.
Sabi po nila, iwanan lang nila, sandali lang, babalikan nila, hindi naman nila binalikan. Kung sila isuplong ko, idamay naman yung pamilya ko.
Naharap ngayon sa kasong illegal possession of firearms at paglabag sa Omnibus Election Code ng suspect. Tinutugis na rin ang mga nag-iwan ng armas na kinilalang sina Joselito Cardenas alias Katagko, Kadumpog, Kabuludoy, Kapedring at Ronald Paredes alias Kaluis at Karoni. Umaaksyon, Ruel Otieco, News 5.
Be sure to come back. News 5 everywhere. Copyright 2016.